Makapal na wallet napulot sa Cavite. Isang may mabuting kalooban na naman ang nagpamalas ng kagandahang asal at pagmamalasakit sa kapwa. Katanghaliang tapat nang may mapansin ang 47 anyos si David Jr. Petrache na nasa semento sa kanto ng Deca Home Subdivision na tila isang wallet. Nang kanyang nausisay napag-alamang ito ay naglalaman ng mahigit 16,000 piso. Ayon sa kanya, nung una niya itong napansin ay hindi niya agad ito dinampot o kinuha dahil akala niya ay kung ano lamang ito.
Ang napulot ko po ay isang wallet na makapal po eh. Hindi ko po alam kung ano laman. Wala po akong ano, kundi nilagay ko lang po sa bag. At umuwi na po ako kasama po yung sinundo kong bata. Pagdating ko po sa bahay, medyo kinakabahan din po ako. Hindi ko alam po ang gagawin ko. Halos pinapakain na po ako nung boss ko. Na dati kong boss, sabi niya, "Kumain ka na."
Dahil sa kanyang pagkabahala ay humingi pa siya ng payo sa malalapit na kaibigan kung anong hakbang ang mga dapat gawin.
May nakita po kasi akong pera. Baka pwede niyo akong tulungan kung saan to pwedeng i-ano. Ay sabi naman nung ano ko, nung boss ko, "I-surrender mo. Kasi ano yan eh, pera yan. Mamaya pagkamalan ka pa dyan, ganito, ganito. Dapat bago mag-ano, surrender mo na habang maaga pa. Baka kailangan yan." Meron po akong tinawagan na malapit po sa akin, lalo kaibigan, ministro po sa Iglesia ni Cristo. Pinagkakatiwalaan ko po siya. Humingi po ako ng payo sa kanya kung saan po ako makakapag-ano. Sa tamang proseso, ibibigay po natin.
Pagkalipas nga ng isang araw, ay agad itong lumapit sa barangay upang makahingi ng tulong para makontak ang nakasaad sa identification card sa loob ng wallet na si Laila C. Garcia. Ayon kay Mang David, gaano man kahirap ang kanyang buhay ay hindi yun naging rason upang angkinin ang napulot niyang bagay. Ito ay naibalik ng maayos nang magkita sila na may-ari sa tulong ng mga kawani ng Barangay Buhay na Tubig. Laking pasasalamat ng may-ari ng malaking halaga na naibalik pa sa kanya ng buo ang nawalang wallet. Munting pabuya naman ang kanyang inabot bilang pasasalamat sa kabutihang loob na pinamalas ng nakapulot. Nagbigay din ng papuri ang ilang mga kawani ng barangay sa pinamalas na katangian ng Ginoo at kanilang banggit na naway magsilbing inspirasyon rin ito sa nakararami pa nating kababayan. Mula rito sa Imus City, Cavite, ako po si Maria Joanna May Ramos, kasama ni Marlon Rojas para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.